Present si Paulo Avelino sa birthday ni Ate Lakam. Close sa buong Chui family. Nakahabol sa birthday salubong. Kapag talaga mahalaga sa iyo ang isang tao, kahit gaano pa ito kabisi sa kanyang ginagawa, gagawa at gagawa ito ng paraan. Makikita sa mga larawan kung gaano kasaya si Kim Chiu. First time makasama si Paulo Avelino ang Chui family sa isang selebrasyon. Kaya nga ang ngiti ng KimPau ay abot langit sa saya. Samantala, agaran naman na nagbigay ng mga komento ang fans. Happy birthday, Ate Lakam! Maraming salamat sa patuloy na paggabay at suporta kay Kimi. Lalong-lalo na sa pagmamahal at suporta mo rin sa KimPau. Alam namin lahat sa likod ng kamera ay masaya ka na na nakikita ang iyong kapatid na nahanap ang forever niya. Good health para sa'yo. Kailangan ka ni Kimi sa mga susunod pa niyang proyekto. Huwag ka sana mapagod sa naalagaan siya sa abot ng iyong makakaya. Thank you sa muli at happy birthday, Ate Lakam. Ayon pa sa isang komento, in fairness dito kay Daddy Pao, komportable siya sa buong family ni Kimi. Hindi kasi pasosyal ang family. Kahit sobrang yaman, kitang-kita na mababait. At simple, nasa tamang babae ka talaga. Ilan lang yan sa mga opinyon at mensahe ng fans. Happy na happy sa bagong amiga.